Nagbabalik ang Ito ang Balita.
Sisimulan na bukas ng Incident Investigation Review Committee ang formal na investigasyon sa nangyaring hostage crisis. Isasalang dito ang ilang mga opisyal ng DILG, PNP at maging ng lungsod ng Maynila. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
The summoning or inviting of various personalities for purposes of clarificatory questioning. So all systems go now.
Aarangkada na bukas ang formal na investigasyon ng Incident Investigation and Review Committee sa nangyaring hostage crisis sa Quirino Grandstand. Ayon kay Justice Secretary Leila de Lima, gagawin nila itong marathon proceedings upang agad magawa ng evaluation. Unang sasalang sa clarificatory questioning, sina DILG Undersecretary Rico E. Puno, PNP Chief General Jesus Verzosa, NCRPO Director Leocadio Santiago, dating MPD Director Rodolfo Magtibay, Manila Mayor Alfredo Lim, Vice Mayor Isko Moreno at mga pulis na tumayong negosyador.
We understand that there are two survivors who are now willing to actually be interviewed by investigators. We're making arrangements.
Sa Sabado naman nakatakdang imbestigahan ng IIRC ang mga miyembro ng SWAT at ilang opisyal ng PNP. At sa Lunes ay isasalang sa investigasyon ng driver ng Hong Thai Bus, ang babaeng naghatid kay Mendoza sa Intramuros bago nangyari ang hostage taking at ilang media